Ngayong araw nga eh, hapon na nga ako nakapagsimula mag-video. Paano busy-busy talaga ang Mommy Roxanne nyo sa maghapon? Alam nyo naman kapag araw nga ng Lunes, eto yung araw na busy-busy talaga tayong mga nanay. Tapos ngayong araw nga rin ako naglaba kaya naman pagod na pagod nga rin ako sa maghapon. Sabayan mo pa nga ng sandamakmak na gawain. Hindi na nga ako nag-video kanina para mas mapabilis nga yung paglilinis at saka paglalaba ko. Anyway, nagpakulo nga ako ng tubig at kauuwi nga lang ng daddy ng mga oras na to. Kaya naman eto, nagtimpla na nga ako ng kape para sa aming dalawa. Pinatong ko nga itong lagayan ko ng asukal dito sa may platito na may tubig. Paano pinapasok nga ng langgam. First time nga ito nangyari sa akin sa loob nga ng isang taon na ginagamit ko siya. Sobrang liliit kasi talaga ng langgam na nandito sa may kusina kaya naman lately nga ay panay punas ko dito sa may kusina. At dahil pagod na nga ang Marcy Roxanne nyo, kaya naman ang daddy muna ang mag-aasikaso para nga sa panghapunan namin. Sabi ko nga sa kanya, i-videohan niya na nga lang yung sarili niya para may maisama nga ako sa pag-upload. At ang sabi niya nga ay umidlip nga daw muna ako at dahil masunuri naman ako ay tumulog nga muna ako sandali. Anyway, nagsalang na nga rin pala siya nung sinaing tapos nung maluto nga ay nagsimula na nga rin siya mag-ready nitong lulutuin niya. Bali, naghiwa nga lang siya dito ng sibuyas at bawang. Sa ilang linggo nga namin tong nagamit na Jetty knife set eh napakaganda pala talaga nito gamitin. Malalaman niyo talaga na quality yung kutsilyo pag medyo may kabigatan nga. At in fairness, napakatalas talaga niyang gamitin kaya naman napakasmooth nga maghiwa. Kaya naman lately, mas nai-enjoy ko nga yung pagluluto ngayon sa kusina kaso nga lang ngayong araw ay hindi talaga kinaya at pagoda nga ang Marcy Roxanne nyo. Kaya naman yung link nga ng Jetty Kitchen Knife Set ay ilalagay ko na lang sa may comment section para masubukan nyo nga rin. Anyway, nagisa na nga pala si Daddy dyan ng sibuyas at bawang tapos sinunod niya na nga yung pusit at naglagay na nga siya dito ng toyo. Kalamares nga sana yung lutong gagawin dito ng Daddy kaso naubusan nga kami ng harina ngayon kaya ito inadobo niya na nga lang. Nag-add na nga rin pala siya doon ng tubig tapos maya-maya nung medyo naluto ng bahagya ay nag-add na nga rin siya ng suka. At finally luto na nga rin ang ating adobong pusit. Kain po tayo mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!